Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi ko pa nagagawang tumalon mula sa tuktok ng tulay. Ito siguro yung pinakamahirap na stunt bilang double. Pero kapag nagawa ko, hindi naman ako yung hahangaan. Ang bida ang pupurihin. Walang makakaalam na ako ang double. Ang lumundag at bumulusok mula sa ganito kataas. Ang double ay mananatiling anino, hindi maririnig, hindi makikita.
Nagmerienda ka na?
Tapos na kanina, sa estasyon. Ikaw ba? Ano gusto mong hapunan?
Kahit ano.
Kahit ano. Kahit ano na naman. Ilang linggo ka na kamong ganyan. Ano ba kasing problema mo?
Wala.
May problema ka. Alam ko. Bisado kita eh. Ano ba kasi yun? Sabihin mo naman para maintindihan kita.
Gusto ko na mag-asawa. Ang sabi ko, gusto ko na mag-asawa.
Ano ba kasi pumasok sa isip mo at gusto mo mag-asawa?
twenty-seven na ako. Ilang taon na lang, thirty na ako.
Bakit? Ang lalaki ba? Bago mag trenta anyos, kailangan magpakasal?
Alam ko, palibasa kasi hindi mo maintindihan eh.
Subukan mo kasi ipaintindi sa akin. Baka magulat ka. Hindi pala ganun kababang I Q ko.
Huwag ka namang maging sarcastic. Pwede naman natin itong pag-usapan na maayos eh.
Ay, oo nga naman. Saan ba yung wedding? Sino yung bride? Saan bang simbahan? Tapos na ba yung pamamanhikan? Sinong designer ng wedding gown? Anong kulay ng motif? Huwag purple ha. Magmumukhang ube halaya. Saan yung reception? Sa bahay ba o sa restaurant? Tsaka ilang pares ng ninong at ninang. Wag na wag mo akong kukuning ninang. Tsaka wag na wag mo akong kukuning flower girl o maid of honor. Ganun ba?
Ganun ba ang gusto mong reaction ko? Ganun ba dapat ang reaction ko? Ganun ba? Ha?
Alam ko masasaktan ka.
Putang ina, hindi! Kahit salatin mo ang dibdib ko. Salatin mo! Puro tadyang yan, puro buto. Walang puso dyan. Puro hangin lang yan. Kahit saksakin mo ko. Hangin lang ang sisingaw. Isa lang naman akong malaking lobo. Kaya sige, saksakin mo ako. Saksakin mo ako ng saksakin. Ayoko magdrama. Pero adik kasi ako sa drama sa telebisyon. Paborito ko kaya si Sharon. Mula pagkabata, iyakin na ako. Umiiyak ako kahit sinasabihan ako ni Mama na wag daw ako iiyak sa tuwing napapagalitan. Kasi hindi naman da, hindi naman bagay sa lalaki ang umiiyak. Hindi naman bagay sa lalaki ang maramdamin, mahina ang loob, at mababa ang luha. Pero nasisibi ako. Nangingilid ang luha sa aking mga mata. Pero alam mo kung bakit? Dahil hindi naman ako lalaki. Bakla ako! Bakla! Ayoko na talaga umiyak. Ayoko na talaga. Pero utang na loob naman. Inamin mo. Ano ba talaga gusto mong ibig sabihin?
Gusto ko nang mag-asawa.
Tayo na, seryoso ka ba? Bigyan mo naman ako ng dahilan para maintindihan kita.
Matagal ko na itong pinag-isipan. Hindi ko lang talaga masabi sa'yo.
Bakit? Kasi may trabaho ka na? Kasi nahihiya ka na masabihan ng iba na ibinabahay, pinapalamon, at binibihisan ka ng bakla? Na araw-araw ka nagpapasuso sa bakla para lang mabuhay?
Huwag mo naman akong kutsain ng ganyan.
Eh ano ko? Putang ina, ako lang ba dapat na masaktan dito?
Nasasaktan din ako.
Babae. Naghahanap ka ng babae? Gusto mo ng babae?
Anim na taon tayo, ano ka ba? Anim na taon nagsama tayo na parang mag-asawa. Lahat ng ginagawa natin, di ba? Bilang mag-asawa, kapag nagtatalik tayo. Tingin mo ba, hindi ako nilalabasan? Tingin mo ba lahat peke yon? Yung mga pagmamahal natin, sa tingin mo kapag tinitigasan ako dahil, dahil lang hindi ko yung gusto? Na sa tuwing nagroromansa tayo, sabay nasis nasisiyahan ang katawan natin. Nasa, nasisiyahan din ako, pati ang katawan ko. Sana naiintindihan mo yon. Kung sex lang ang habol ko sa'yo, hindi ko na kailangan mag-asawa. Gusto ko lang talaga magkaanak.
Hindi. Hindi ganyan ang pagmamahal. Hindi mo ako mahal. Hindi.
Mahal kita. Mahal kita. Minsan, iniisip ko, mas mabuti pa nga siguro kung bakla nga rin pala ako. Mas simple kung katulad mo rin akong binabae para kaya kong pumatol sa kapwa ko. Kaso hindi matanggap ng loob ko eh. Hindi mo kayang isipin kung gaano ko katagal itong paulit-ulit na tinimbang. Alam ko na kaya mong ibigay sa akin lahat. Handa nga ibigay sa akin lahat ng gusto ko. Kung ano makakapagpasaya sa akin. Mabibigay mo lahat sa akin ang kailangan ko. Isa lang yung hindi. Kasi kahit ano mang gawin ko, kahit ano mang pagbalik-balik rin natin ang mundo, hindi mo mabibigay sa akin yun. Ang kailangan ko kasi, isa akong lalaki. Gusto kong magkaanak. Gusto kong bumuo ng pamilya. Gusto kong magkaroon ng bagong buhay. Kasi kahit mahal kita, kahit gaano natin kamahal ang isa't isa, imposibleng mangyari yun. Yung pinakainaasam ko, kahit ano mang gawin natin, kahit gaano man katindi ang pagmamahal natin, hinding-hindi mangyayari yun.
May nobya ka na?
Wala.
May natitipuhan?
Hindi ako naging malapit sa kahit na sino mang babae sa buong panahon na magkarelasyon tayo.
Kailan ka aalis?
Ikaw, nasa iyo ang desisyon.
Kaya ko bang tumalon? Hindi. Kailangan kong tumalon. Ikakasal na si Ding sa katapusan ng buwan kaya pumayag akong gawin ito. Ang kasunduan ay kasunduan at kailangang igalang ito. Pero hindi sapat ang pagsasabi na mahal kita bilang kontrata. Walang halaga ang kahit ilang taon ng pagsasama sapagkat ang nakalalagda lamang sa isang kasunduang legal ay ang mga taong kinikilala ng lipunan, hindi ang mga walang legal na pagkatao tulad ng DOBOL ng mga anino. Isang lundag. Isang lundag lang.
Paalam din. Paalam sa parkeng hindi nagdamot sa akin ng ligaya. Paalam Rizal Park.
Saan na to patungo?
Salamat.
Hindi ko na kasi alam. Hinahanap ang sagot sa bakit. Hindi ko na kasi alam. Hindi ka na nakikinig. Yakapin mo ako kahit hindi na totoo. Maiintindihan naman kita kung talagang sawa ka na, kung masasaya ka sa iba, huwag mo na akong isipin pa.
Um, siya nga pala, para sa'yo. Galing sa amin ng mga bata.
Ilagay mo lang dyan. Si Maya.
Natutulog na. Gusto mo gisingin ko?
Huwag na. Di rin naman ako magtatagal. Gusto ko lang makipag-usap. Maupo tayo pwede? Tagal kong nawala, no?
Di bale, marami pa namang Pasko eh.
Gusto ko magpaliwanag eh.
Ayoko ng away.
Nasa sa'yo yan.
Gusto ko ng katinuan sa buhay nating dalawa. Madami na nga akong New Year's resolution eh.
Tapos na tayong dalawa. May iba na ako. Tagal na kami. Di ko lang masabi sa'yo. Umabot pa rin sa kailangan ko siyang pakasalan.
Kailan ang kasal niyo?
Tapos na. Pasko pa. Di mo ba narinig ang sinabi ko, Leia? Hindi na ako matutulog dito.
Siyempre naman. Alangan namang isang jugjug dito, isang jugjug doon.
Putang inang bunganga yan, oh!
Putang ina mo rin naman tawag doon! Yugyugan, tuttutan, tsuktsakan, pare-pareho lang yun! Hiyang-hiya ka lang sabihin ko ano yung tawag doon eh! Hiyang-hiya ka! Na ang asawa mo! Asawa mo na ng iba bago mo naging asawa!
Hindi, hindi totoo yan!
Totoo yan! Pumasok kayo dalawa ron! Takot ka lang marinig yung totoo eh! Hindi mo kaya ipagtanggol yung totoo! Nakabit mo ako! Kabit kita! Ah! Putang ina!
Oo! Yung ba yung gusto mong marinig?
Kasi yan ang totoo!
Kasi ang dali mong makuha!
Kaya ginulo ko na yung buhay ko!
Putang ina, tinis kita kahit second hand ka na!
Eh, putang ina mo rin pala! Ang putang lalaki mo baka nakakalimutan mo parehas tayo may asawa bago tayo naging mag-asawa! Sige! Sige, ituloy mo! Pagtapos ng lahat, ganun-ganun na lang ba talaga? Hindi lang ito kabutihan!
Tumigil ka na, Leia. Wala na tong patutunguhan.
Palibhasa, kahit ikaw mismo, ang tingin mo dito kaputahan lang, di ba? Kasi kung hindi, bakit kahit minsan di mo ito maging gawang ipaglaban? Kahit minsan!
Wala nang dapat ipagtanggol, Lea. Dahil simula pa lang nung una, mali na ang lahat ng ito.
Ako, ako bakit kahit konti? Bakit kahit konti hindi mo ba lang ako naipagtanggol? Bakit kahit konti hindi mo ako binigyan ng pagkakataon? Hindi mo ako binigyan ng pagkakataon na ipagtanggol yung sarili ko. Ding! Babae ako! Alam ko malakas ako! Tinanggap mo ako, sabi mo tanggap mo ako, di ba? Sabi mo mahal mo ako! Pero di kahit babae ako, bakit ganito mo ako itrato? Tang ina mo!
Ayakapin mo ako kahit hindi na totoo.
Kahit ano na naman. Kahit ano na lang palagi.
Parang ugali niya yun eh.
Ano ba kasi pumasok sa isip mo at gusto mo mag-asawa? Teka, naka-play na ba to?
Oo, hindi na.
Hindi na. Ibinabahay, pinapalamon, binibihisan ka ng bakla.
Picture mo sige.
Oh. Baho.
Natawa ko mag-gano'n.
Uy, salamat
Huwag ko kasi huminga ng gano'n.
sa mga sandali.
Napakatagal mo!
Eh, matagal nga yun eh.
Gusto ko mag-asawa!
Eh, bakit nga daw muna eh.
Ah.
Natatawa ka na ako sa gusto mo mag-asawa.
Bubulo. Bubulo nga yun na gusto ko mag-asawa eh.
Ayoko na.
Sa'yo
Ano kasi ni Onggi eh? Nakaganon siya eh. Paano kaya yun?
Pero utang na loob naman.
malabo na ang tingin.
Sorry, natawa. Kasi ang pangit na ng ulo na to.
Ha?
Iniisip ko, nung gano'n. Nakikita nila ang gano'n.
Ko lang naman.
Gusto ko na mag-asawa. Okay lang ina kasi nito.
Binibihisan ka ng bakla.
Cut na lang dun sa may bucket, sa may bucket.
Luga, luga.
Naiintindihan naman kita. Alam kong sawa ka na. Doon ka na sa
Game na?
Okay lang ko.
It's Kulitan time again! Kasama ang cute na cute na si Doraemon at ang Nescafe Classic, Jack and Jill Cheese Curls, Chupa Chups, and Jack and Jill Pretzels.